Ayan po, may mga kambing. Tingnan mo yung anak ko. Oh, para siyang cowboy. Nalapitan niya yung kambing. Oh. Mamaya sungayin ka dyan! Manunungay kaya yan! Tingnan mo, pupunta siya sa kambing. Ganyan mga malaking ano no. Malaking, ang laking Maynila. O, di ba? O. Ang silaw. O, yan. Yung anak ko. Pupuntahan niya talaga yung kambing. O, tumakbo na yung kambing. Ayan po. O.
Inyo?
Hindi po.
Inyo yan?
Sa ano yan dito? Namamahala. Ayan na, ang kambing. Ayan na, papunta na doon. Tinaboy ni ate ang kambing. Uy, nak! Alatin, binato ni ate yung kambing, oh. Grabe si ate. Mga tanim kasi. Halika na, bibi! Ayan na po. Tinaboy na po ni ate yung kambing, yung anak ko napaka-ignorante. Sabi niya yung ano, yung kambing, cow. Kala niya baka. Cow daw, cow. Cow ng cow. Kambing, goat yon, goat sa English. Kambing. Ayan na, tinaboy na talaga ni ate. As in, oh, hinabol niya doon, oh. Hala. Bye-bye, mga guys. Hi.